Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Mortiz Flores. Mabagal eh, no? Beth Mortiz Flores po on a Winnable Wednesday. Okay, mga kaagapay. Maaring ating Wednesday ay wonderful. Thank you, Lord. Maaring ito po ay sobrang wonderful, mabagyo. Pero, ano nga sabi natin, Daddy? Dapat ay...
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Oh, yan. Matandaan lang natin yung kay Daddy na wow, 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 wow!
<laughs> Hallelujah!
Hallelujah! Diba? Tama po yun. Learning to be thankful. Diba pa? And to know that God is at work. Okay, welcome sa ating Winnable program ngayong Winnable Wednesday program ng Gabay. Ito po si Beth Flores, kagaya po, at saka si Daddy Paul, kami po'y mag-ama. So mga bagong napadaan dito, mag-ama po kami ha. Hindi po kami mag-asawa.
<laughs>
Okay, para po maliwanag. Si Daddy ko po ay Mortiz, ako po ay Flores. O, di ba? <laughs> Pero Mortiz, oh, di ba po, Dad?
Dahil nag-asawa ng Flores.
O, mamaya may kikwento ako sa'yo patungkol dyan, Daddy. So, salamat sa Panginoon sa iyong kabut-, sa put-, kabutihan niya po. So, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o P M radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program. Mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo pa rin po ay transistor radio o P M radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig ng Facebook live stream program, live stream natin, five thirty to six po yan dito sa Pilipinas. Pero sa iba't ibang mga lugar po sa bansa, depende po sa inyong time. Okay? So salamat po talaga mga kaagapay, yung ating mga kaagapay na mga overseas Filipino witness o yung mga nag-, pinag-migrate ni Lord sa iba't ibang bansa para lalong maging patotoo ng kanyang kabutihan at kasapatan at kadakilaan. Ako, pagpalain kayo ng Panginoon. Thank you for listening sa atin. Thank you sa inyong mga emoticons. Thank you sa inyong mga s-, comments. Thank you. At saka yung pagbabatian sa bawat isa doon habang nakikinig po sa atin sa Gabay. Salamat po talaga, pagpalain kayo ng Panginoon. At syempre po, sa aming ganon, patuloy natin itong gagawin for His glory and honor. So hold on lang po kayo, dalangin natin.
Amen.
Sa loob po ng thirty minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po, encouragement para po tayo magpatuloy na sumunod sa Panginoon at ang ating Wednesday maging Winnable Wednesday. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Okay. So, recap tayo ha. Nakakatuwa naman yung ginagawa ng Panginoon sa atin. Okay. Pinag-usapan po natin ngayon yung life-changing benefits of gratitude. Two weeks natin itong pinag-usapan kasi nakakatuwa nga po kasi po yung October, ayun po yung th- Thanksgiving ng Canada. November naman ang Thanksgiving ng U S. So nakita natin noon pa last week na ang pagpapasalamat nagpapabuti ng ating kalusugan. Naku, lalo na ngayong may mga karamdaman, ano, always be thankful. Ganon din, ang pagiging grateful, nagmumultiply ng mga good things. So kapag tayo po ay nagtuon sa mga pasasalamat, ito ay dumadami at mas nakikita natin yung marami pang dapat ipagpasalamat. Sabi nga nung awitin, count your blessings. Name them one by one. It will surprise you what the Lord has done. Tapos po, hinapyawan din natin na huwag pong maging nega. Totoo yan. So pinag-usapan din natin na ang pagpapasalamat isang powerful energy na may effect sa ating brain at ito ay kasing powerful ng love. At syempre, pagiging mapagpasalamat nakakatulong sa atin upang mag-focus sa ating kasalukuyan. At nung Monday, pinag-usapan natin na ang pagpasalamat nagbibigay sa atin ng pasensya, nagpapahaba ng patience. Kahapon naman, napag-usapan natin na ang pasasalamat nagbibigay sa atin ng panibagong perspective. O ngayon naman, eto rin. Gratitude increases optimism. O, di ba? Nagpapataas to ng pag-asa na ang lahat ay may mabuting ibubunga. So, magsimula na magsimula ng araw na tingnan mga mabuting nangyayari at magpasalamat. Iwasan nga yung negative, di ba? Sinabi na natin yan. Kapag hinanap natin ang mga negative, makikita natin ang mga negative.
At habang nagsisimula tayo maghanap pa ng mga dapat na ipagpasalamat at ilalagay sa ating journal or grateful list, mas lalong nagpapataas ang pag-asa na may silver lining sa likod ng lahat ng pangyayari. So ang pasasalamat ay magdudulot sa atin ng magandang ngiti. Ayan, di ba? Totoo yan. Ayon sa author, mas mabilis na niyang mahuli ang sarili kapag naglalagay na ng ang kanyang isipan patungkol sa negative, di ba? At subukan niyang tumingin sa mga bagay sa isang kakaibang perspective. Totoo yan. Pag tumingin ka na sa negative land, iba na yung perspective mo. At kapag naghanap na siya ng lesson o silver lining, mas may kakayahan siyang mag-reframe. Yung gusto ko yung word na yan. Reframe ng sitwasyon sa isang bagay na mas positive. Maraming matinding pag-aaral ang nagpapahayag na ang pagsusulat ng mga ipagpapasalamat at ang pagpapahayag ng pasasalamat ay nagpapataas ng level ng ating kasiyahan. Ito ay nag-aayos ng mental health, nagbibigay ng kasiyahan, contentment at satisfaction sa buhay, kaligayahan at optimism. So dagdag pa dito, ito ay nag-i-improve ng ating physical health, di ba? Sa pamamagitan ng maayos na tulog, nagbabawas ng kabalisahan, na nagdudulot din ng mahabang level o ng mababang level ng inflammation o pamamaga sa ating katawan. O dagdag pa nga po sa mga pag-aaral, ang mga pagpapasalamat ng tao ay may masaya, may mas matibay na feeling ng social support, at mas hindi nababalisa o nade-depress. At dahil ang pagiging mapagpasalamat ay nagdudulot ng maraming positive attributes, tila ang mga interventions upang mag-increase ang level ng gratitude ng mga tao ay isang maganda at mabuting paraan upang magbigay ng kanilang feeling of well-being. Ayon nga kay Michael J. Fox, sabi niya sa pasasalamat, ang optimism ay magpapatuloy. So, ibig sabihin ay kung tayo ay magfo-focus sa mga bagay ng ating pag- ipagpapasalamat, mas mapapanatili natin ang ating positive outlook kahit sa panahon ng mahirap. And knowing na yung condition ni Michael J. Fox, di ba? It's, it's such a good reminder for us. So, ang mga pag-aaral ay nagpatunay na ang pagpapasalamat ay nakakatulong sa mga tao na mag-focus sa mga positive aspect ng kanilang buhay. Ang pasasalamat ay nakakatulong upang makapagtatag at mapanatili Ang relationship sa iba na nagreresulta sa pag-asa, satisfaction sa buhay, at marami pang proactive behaviors sa pakikitungo sa iba. Ang masarap na kaibigan o kasama sa opisina, sa church man o sa workplace, sa community, ay yung mga taong laging nagpapasalamat. Sila yung mga taong marunong mag-encourage at magsabi sa'yo, oy, kaya mo yan, huwag kang mawawala ng pag-asa. Sila rin yung mabuting mga kaibigan dahil kapag tayo ay nagkamali, hindi niya tayo doon, hindi sila doon magfo-focus, kundi sa ibang kabutihan na nakikita nila sa atin. So ang mga taong mapagpasalamat din, ang mga taong mabilis magpatawad. Totoo yan. Dahil naniniwala sila na lahat naman ng tao nagkakamali at laging nagbibigay at laging nagbibigay ang Panginoon ng maraming pagkakataon upang matutunan ang lesson at muling bumalik sa Kanya. So naalala ko yung favorite verse po namin to ng Kuya Nes, Isaiah forty-three eighteen and nineteen. At ito yung sabi niya, ilibing mo na sa limot at huwag nang alalahanin pa ang mga nangyari nung unang panahon. Masdan mo, ako ay gagawa ng isang bagong bagay. Ito'y nagaganap na. Hindi mo pa ba nakikita? Gagawa ako ng isang daanan sa gitna ng disyerto at magkakaroon ng ilog sa lugar na ito. Ang liwanag ng na huwag nating ituon ang ating focus at isipan sa mga nangyari noon, kundi ituon natin ang ating puso at paningin sa mga ginagawa ng Diyos sa ating buhay at sa ating paligid dahil hindi tumitigil ang Diyos sa kanyang magandang paggawa sa ating buhay. Ang nakakatakot ay baka nalampasan na tayo ng paggawa ng Diyos o pinili nating ibaling ang ating paningin mula sa mga ginagawa ng Diyos. Naku, huwag nawa mga kaagapay ha. Tandaan, forget the former things, do not dwell in the past, because God is always in the language of doing new things. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Benefits ng gratitude, thanksgiving, good things multiply. Negative iwasan. Love powerful. Pasensya, panibagong pananaw, magpasalamat, hanapin yung hanapin yung mga maipagpasalamat. Magdadala ng magandang ngiti, malawak na perspective, pagpapasalamat, magkakaroon ka ng contentment, maayos ang pagtulog, masaya at may suportang feeling of well-being, laging magpasalamat.
Positibo, hindi negatibo, pag-asa, taong laging nagpapasalamat, mabilis magpatawad, lesson, limutin ang mga nakaraan, ilog ng pagpapala, focus kay Lord. Amen, amen, amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Ang lubos na kabaitan ni Lord God sa bansang, sa bansang pupil ng kanyang mga mata. Ebanghelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano ang patunay ng kabaitan ng dakilang si Yahweh sa bansang kanyang pinili, ang bansang Israel? Sa mga pader mo, Jerusalem, naglagay ako ng mga bantay. Buong araw o gabi, hindi sila nananahimik. Kayo na ang magpapaalaala kay Lord ng mga promises niya. Huwag kayong tumigil, huwag ninyo siyang tantanan. Patuloy ninyo siyang kulitin, pardon the word. <laughs> Saan? Patungkol sa kanyang mga promises na pawang katotohanan at hindi nga magbabago kailanman. Opo nga, ganito po ang paniwala ko. Mas gugustuhin pa ng Panginoong maging makulit kayo sa Kanya kaysa tulog ng tulog lang kayo. Saan? Sa pagwawalang bahala. Nating kasama ako. <laughs> Hoy, gising! Tayong lahat sa panahong ito ng end times na ng end times. Ini-offer na niya sa atin ang kininalang natin. Alin po? Ang kanyang buong pagliligtas. Ang kaligtasan ng mga ng ating mga espiritu, kaligtasan ng ating mga kaluluwa, kaligtasan ng ating mga katawan, kaligtasan ng ating mga pangangailangan. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. At ano pa po? Ang pagsasaayos ng ating mga buhay kay Kristo Jesus na anak niya, kesa sa pagwawalang bahala sa lahat ng mga pangyayari na nilalayon ni Lord God, na wala tayong pakialam. How shall we reject so great salvation that our loving Father offering it to us free? Through Jesus Christ, His only Son, who at that terrible cross give it all for us, dying, shedding His precious blood for our redemption and salvation. What must we do in answering God's call? We must therefore take it right now and be saved and be forgiven forever. Amen, amen. Wow, wow, wow. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yan. Naku, ginawa na ni Lord.
<laughs>
Kahapon nga po pinag-usapan natin yung ano, yung ano yung pinaka, kumbaga yung how God in His goodness has designed salvation for us, redemption.
Oo.
Diba? Pinag-usapan na natin yan. Ang pinaka-central core talaga, yung pagpunta ng Panginoong Jesus dito, yung kalik-, yung kaligtasang ginawa niya, at yung pagbuhay ng Panginoon, yung He was raised from the dead.
Yeah.
I always love Nestor's word on that. Yung binuhay ng Panginoon si, ah, ng pinu-, binuhay ng Ama, ng Father, ang Panginoong Jesus. It was the receipt for us na yung s-, ginawang sacrifice ng Panginoon was accepted, 'di ba? Yun yun eh. At pag titingnan natin yun sa bayan ng Israel, yung redemption ng bayan ng Israel, yun yung gusto ko, exciting na ako doon sa mga mangyayari.
Amen. Yes.
And now, you could also see that kasi makikita natin yan kahit sa ating personal na buhay. So kung i-relate natin yan sa ating personal na buhay, di ba po, nagsimula tayo sa isang makasalanang buhay, tapos binago ng Panginoon, nakilala natin ang Panginoon, binago tayo ng Panginoon.
Mm.
At ngayon tayo namumuhay sa kanyang kalooban. Sa bayan ng Israel, ganyan din ang plano ng Diyos sa kanila. Siya yung nag-raise the nation na yan, dapat sumusunod sila sa Panginoon para maranasan din nila yung katotohanan ng kanyang mga pangako. And that is very true to us, diba?
Amen.
Bilang mga mananampalataya. Kaya tama, ag-, agree po talaga ako dun sinasabi ni Daddy. Hindi na tayo kailangan magbuhay hayahay. I mean, yung, di ba Dad, yung bakit tayo magbubuhay hayahay na sa buhay Kristiyano, na naranasan natin yung katotohanan na kaya tayo naligtas dahil merong napako dun sa krus to pay for the penalty of our sin. Yun ang Panginoong Jesus.
Tama.
So bakit pa tayo, ah, bakit hahay, yung we will waste time in not letting God fulfill His purpose in our life?
Correct. Kaya, hoy, gising!
Totoo yun. Bakit kailangan nating mag-ano dyan? Alam nyo, natutuwa ako sa Panginoon kasi sa amin pong mga magkakapatid, may mga nagpastor, di ba po? Tapos po, doon na sa mga apo, hinihintay na namin yung mga apo. At natutuwa kami, alam nyo, God is raising our children to be involved in ministries.
<laughs> Yes.
They may be in different churches, di ba? Nasa ibang church na sila, wala na po sa amin sa main church, sa M C F. Pero God is using, like my son, God is using him in a different church sa, uh, Young Adults Ministry. He also gives, he also shares the word in, in, in the, in their church. Ganon din yung isa, si Chokes, di ba, Dad? How the Lord is using him as well.
Hmm.
Kami nagtatawa na, aba, may mga apo na ang daddy ko na into ministry. And, and all of us are into ministry.
Yeah. Dumalo ako sa graduation niya.
Oh, wow. That's good, di ba?
Mm-hmm. Yeah.
And to see what God is doing in his life, no? At uh, ganun yung concern din nila ngayon sa mga young people din sa, sa main church, M C F. So natutuwa ako, sabi ko, Panginoon, ganyan. So ganyan mga kaagapay. I mean, it's not because they're kids, there are kids. It's because that is what God is doing. If you know their past life, gaano sila nagbagal-bagal, lahat-lahat. God is still at work. Tandaan niyo po yan. So never stop praying for our children.
Amen.
Never. Never stop. Continue to pray until God's plan and purpose be fulfilled in their lives. Yun yung maganda. So pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming maraming pong salamat. Kasi pag pinag-aaralan po namin ang bayan ng Israel, nakita po namin, Panginoon, yung pag-fulfill mo ng pangako mo sa kanila.
Amen.
Redemption for them as a nation. Maraming maraming pong salamat.
Yes.
Salamat din po, Panginoon, sa redemption mo sa bawat individual sa amin. Kagaya nga po nung sa dream ni Nebuchadnezzar, it is the kingdom of God that will destroy all other empires. And it's only the kingdom of God that will last forever. At kami bilang iyong mga anak, we are part of that kingdom, Panginoon. So ang dalangin po namin, habang narito po kami sa mundong ito, gagawin po namin ang iyong pagkatawag sa amin. At hindi na po kami, Panginoon, mag, you know, will live unfocused, unresolved, Panginoon, in our decision to follow you.
Yes.
Ang dalangin namin, Panginoon, patuloy kami magfo-focus on you and you alone. So that in everything that we do, whatever profession we may be in, nilagay mo kami dyan, Panginoon, because that is the mission place you have put us. So, Father, we pray that we will continue to let your light shine in that place and let your name be glorified through our lives. Marami pong salamat. Thank you po sa aming mga kaagapay, si Angela Salazar, Reynaldo Nicasio, ganun din po, Panginoon, si Noime Himbing. Marami pong salamat sa kanilang mga buhay at sa patuloy sa mga kaagapay namin. Na today is their special day, we ask for them. Father, we remember to pray for families who lost loved ones. We just pray, dear God, for your comfort sa kanila. At patuloy, Panginoon, sa mga kagaya namin, nakakaranas pa rin ng mga grief ambushes. Lord, thank you for the peace that passes all understanding. And thank you for the assurance that you are our resurrection. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa anak ng Diyos, dying, shedding His precious blood for our redemption and salvation. What must we do in answering God's call? We must therefore take it right now and be saved and be forgiven forever. Tanggapin talaga at papasukin sa aming puso upang maayos ang aming katayuan sa harap ng Diyos, kaya't kami ligtas. Wow, wow, wow! Paanong kami lalampasan? Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Kagaya nga po ng pinag-uusapan natin this past few days, hindi talaga tayo nilampasan ni Lord.
<laughs> Talaga.
Tayo lang yung nagpipik, oh, tayo lang yung pumi-, pinipikit ang mata sa panawagan ng Panginoon.
Dinukhaw tayo.
Naku po, kaabag, mga kaibigan, don't even think about it. Kasi, sabi nga, wide is the road that leads to destruction.
Amen.
Narrow is the road that leads to life.
Talaga.
Tandaan niyo yan.
Amen.
So, hayaan natin ng Panginoon ang patuloy na gumawa sa buhay ng bawat isa sa atin. At patuloy tayong maging ilaw, asin, di ba po, sa sanlibutang ito.
Hmm.
At yung ilaw na lumiliwanag sa atin, yun po yung ating gawin. Lalong paliwanagin yung ilaw na yun. Alam niyo ba ang science nagsabi, meron talaga tayong liwanag. <laughs> O, yun ay nakikita ngayon. So, yun pong liwanag na yun, lalong nagniningning kung tayo po ay mabuti, lalo na kung may karanasan tayo sa Panginoon, di ba? So, let our light shine before men. So, that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Broadtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon, todo-todo. At si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.